Guys, so ito po ngayon ako nagluluto ako ngayon dito sa kusina. Mas maaga ako ngayon nagluluto guys kasi marami pa akong gagawin ngayon. Ito po ang niluluto ko ngayon ay nagprito ako noon ng pampano. Gawin ko siyang sarsyado at saka nag-adobo na rin ako ng manok. May favoritong ulam ko talaga itong manok. Adobong manok at saka dalawang klase ulam lulutuin ko ngayon mga kamamshi. So magpapaksiw po ako ngayon din ng galunggong. Paborito yan ni Madam, yung galunggong. Hindi pwede maiwasan yan. Sa hapag, hapagkainan, meron talaga siyang paksiw na galunggong. So, ayan. I-ready na natin yung mga ingredient guys sa ating pagluluto, gaya ng kamatis at itlog. So, maglalagay tayo ng tatlong itlog sa sarsyado ng pampano. At ito yung tira namin kagabi, oh. Pusit. Inadobong pusit ko kagabi. Oh, so, yan lang po guys. Bye-bye.